May trigger finger.
Alam nyo ang trigger finger, explain ko lang sa inyo. Hindi dito.
Saan?
Ang tawag dyan, DeQuirvain, pag dito. Trigger finger, yung ibig sabihin ng trigger finger, yung pag sinara mo yung kamay mo,
Ah. Ah,
yan ang mga trigger finger, tapos masakit yung mga daliri.
Ah.
Ang DeQuirvain naman, dito.
Oo.
Pag nagbubukas ka ng doorknob or may hiwaan ka ng grabe ang sakit.
Oh, hindi ko Hirap na hirap ako.
Napakasimpleng problema lang pero ang laki ng epekto.
Mm. Mhm.
Isipin mo magbubuhat ka ng kape lang, yung
Mm, mm.
Hindi mo
Yung kumuha lang ng kanin sa rice cooker.
yun nga lang, di ba? Napakasimple lang. Oh. Magbubukas ka lang ng
Saka yung mag-scrub ka ng
likod mo lang, di mo magawa kasi sobrang sakit.
Sobrang sakit dito pare.
Yan, DeQuirvain ang tawag dyan.
mag-ano ng bra, yun ang dami, oh.
DeQuirvain.
Basta pag pinilipit mo, o kaya pupuwersa ka ng ganyan, ihiwa ka ng kamatis ha, ganun yun.
Hmm.
Sakit.
Eh, baker pa naman po ako.
Oh, baker ka, eh syempre magmamasa ka.
Kaya
O sabihin na natin may masador ka.
hindi na
Pero syempre pag yung salansa ng yung ganun, yung pag ganun, topping sa ano,
mula nun hindi pa ako nag-baker. Mula nung January. <laughs> Hindi ako nagmamasa.
sakit yan. Mga biglaang kilos to. Yan, oh.
Saan ko po kaya nakuha yun? Paggising ko ganyan na eh. Sa pagtulog.
Di, ano yan? Naipit. Di, ako nagkaroon ako ng ganyan eh. Pag ano ko naman nun, yung sinara ko yung pinto, dumulas yung kamay ko. Parang napaganon ko.
Wala pong ano, parang
Ah.
Yung doorknob, ginanon ko.
oo.
Eh may oil yung kamay ko. Parang pag ganon ko, parang napalakas.
Oo, na parang oo, parang
Oh,
Parang napalakas.
hindi naman po yung parang may na ano, nadagdag na wala naman?
naipit.
Iipit nga yung ligaments yan eh.
Ah, okey.
Kasi marami yung ligaments sa kamay.
Oo.
Yan oh. Tingnan nyo kung gaano karaming bungkos ng ligaments.
So, yung
Ngayon dito, ang sumasakit natin dito.
oh.
Mm.
Kasi nga mayroong umusog na ano. Pero pag nakabalik na yon na.
So, matatanggal po 'to sa therapy?
Akala ko naman
Isang therapy lang yan, hindi yan tinetherapy. Sa usog ka rito.
Ay, sana nga po.
Usog ka, usog ka.
Usog ka rito, mami.
<laughs>
Upo ka lang. Yan. Pag ginanito ko, yan, masakit.
Mm, mm.
Pag ganito.
Hindi masyado.
Pag ginrip mo ko, grip mo ako. Yan.
'Pag ganyan.
Eh, yung grip, yan.
Ayan, hindi. Hindi ganyan.
Pag pinihit ko pa ganun, lalabanan kita. Ganito. I-grip, pihitin mo rin ako pag ganun. Hindi, pag ganun, pa kontra ka.
Ah, ah, hindi.
Yan. Paano siya masakit sa doorknob?
'Pag tumitikwas na gano'n, 'pag nag-o-open ako ng mga bottle ng
Ah, yung pag ganun. Bote.
tsaka yung 'pag nagsusuot ka ng bra, lahat yun.
Sige. Tsaka yung pag ganito.
Yan, yung 'pag gano'n, yung 'pag ganyan.
Yan o. Sige. DeQuirvain to. Ang tawag dito, DeQuirvain. Kasi ang sabi niya kanina is
Akala ko trigger finger ang tawag.
magkaiba yun eh. Okay, relax lang.
Opo.
Relax lang.
Okay, relax lang mo ito. Para kang na-magic nito.
<laughs> Ay, sarap.
Sarap, boy.
Tumutunog-tunog na, sarap.
Yung tatlong tumunog na yun. Para ka ng ano nun. Yan. Tapos konting haplos ng pagmamahal. Tapos na yan. Ngayon, para lang tong may maiiwang trauma, may pain lang ng kapiragot pero bearable na. Pero yung gaganunin mo, di ba hindi ka makapagano ng bra? Pag pinilipit mo ng gano'n, ang sakit pag ginanyan mo.
Mm. Sobra.
Opo.
Ngayon, kaya mo na yun. Pero may mild lang.
Like, okay na.
3 to 4 days, wash out na lahat yan.
Kaysa sa operahan, sabi kasi operahan daw.
No need, no need na no need.
<laughs> Galing.
Parang simpleng problema lang to pero ang laki ng epekto kasi ito ang daily machine natin. Ito ang daily machine natin. Wala tayong magagawa. Anong gusto mo pang kuha ng baso?
Oo.
Tsaka, masipag po kasi ako.
Bunganga mo?
Ah, tama, ito kamay puro kanan pa, eh.
<laughs> Gawa ako ng gawa eh.
Dahil nangyayari na talaga, nangyayari sir, ano?
Nangyari sa akin yan.
Master, oo.
Sakit. Nana.
Buti may mga ganyan, 'no?
Ganunin mo ngayon sarili mo.
Medyo pa.
O yun nga yung sabi ko.
Ah, oo, oo.
Matitira ng konti.
At least nagaganon mo na, oo.
Pero tignan mo.
Oo.
Ah, nagaganon mo na.
O.
Hindi ako makapaghilod ng likod.
O ngayon, tignan mo.
Ah, ay hilod mo na.
2 to 3 days, ano na yan?
Wala.
Wash out na yan. Kahit ibuksan mo yung ano. May pahingin ano. Pahingin ano.
Oo, tapos oh.
Yan. Di ba sira ka sa mga ganito?
Lalo na yung mahigpit.
Higpitan natin.
Kaya galit na galit ako kay Lloyd Lloyd.
Tignan mo.
Ah.
Ikaw maghigpit.
Higpit ko.
Higpitan mo para sigurado.
Ayan, higpitan mo.
Roy, pahingin tissue. Madulas yan kasi may oil eh. Tignan natin kung mabubuksan mo.
Oh, okey na.
Siya naghigpit niya na, hindi ako.
Oo, ikaw konting kibot di mo mabuksan.
<laughs> Para walang daya. Oh.
Ano?
Bukas na. Oh.
Ano, gawin mo na kamay mo? Galing.
Oh, di ba? Sabi ko para ka na magic dyan.
Ah, ito ang likod mo, ano na?
Pag napahinga pa ng 2 araw yan, wash out.
Hindi ko pwedeng basahin.
Wag mo nang basahin ngayon. Para pangalagaan mo muna, siyempre ka-adjust lang.
Ngayon lang. Mm.
Maliit na problema, parang, pero ang laki ng epekto.
Oo nga.
Okay? Ayos na.
Sobra. Okay na yon.
Ayos, ang gano'n, oh, di ba na ano na balik na 'no?
<laughs> Eh, sabi ko sa'yo, para ka na magic eh.
Galing, salamat master.
Maraming buto kasi yan dito, para alam nyo lang, maraming buto yan.
Oo, hmm.
So pag isa dyan
Ah.
Salamat.
ang tumulak, iipitin niya yan dito, kaya pag ginano mo, ah, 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 ah.
Salamat.
Okay? Oh.